So, kami po ay naka-order na ni Kadilag at waiting na po. At kaya din po kami naglabas o nag-date po ni Kadilag kahit gabi na ay <laughs> ngayon po ay 16. So amin pong monthsary ni Kadilag. So ang tawag po namin doon ay Lugs Day. So kaya kami
Kumbaga, every 16 of the month ay nag-celebrate po kami. Kain po.
Sarap. Kain po tayo. Yung Lugs ay short for.
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog, ayan, medyo late na po ako nakapag-vlog dahil kanina po ay ako po ay naglaba <laughs> at medyo madami po akong nilabhan. At maya-maya po ay may pupuntahan po kami ni Lugs at yun po ay doon sa Infanta. At yan, inaantay ko lang po siya. Siya daw po ay nagpo-post laang at papunta na po kami doon. At narito na po si Lugs. Ayan, siya po ay fresh from office pa.
<laughs> Yan, nag-post muna ako bago ako pumunta dito, mga kadilag.
<laughs> Talagang madaming trabahohan eh. At si Lugs po ay, pero in fairness, maaga ka pa ngayon.
Maaga pa.
<laughs> Ano oras na ba?
<laughs> 8.
7:53. Oh, ay di mag-i-8. Nakadalasan po si Lugs talaga ay maximum na ay 10 ang nag-out.
Maraming ginagawa sa office.
Oh. Pinaka-late na nga ganyan, tapos pinakamaaga pa ay alas 6.
Yan.
<laughs> Kahit ang uwi ay alas 5.
<laughs>
At kami nga po ngayon ay papunta dun sa coffee shop. Dahil ikaw ay OT. Ayan, deserve ng coffee.
Yan.
<laughs> Oh.
Tayo ipa ng atin ang dadaan, dito sa may Banugaw.
Oo, nadadaanan natin yun dun sa may gasolinahan, malapit. Yun ay kabubukas lang din. Di bagat nung nakaraan pa natin plano sanang puntahan.
Oo.
Kaya lang ngayon lang nagka-time nga. Yan, at papunta na po kami doon mga kadilag. So yun po ay sa Barangay Banugao located. Malapit lang naman. Siguro yung pag dinrive natin ay mga 10 minutes, naroroon na tayo.
10 minutes. Yan. Okay, let's go.
Nandito na po kami mga kadilag. Dito sa may gas station sa Banugao. At dito po located yung bagong pit stop.
Si Mara yun eh.
So, ha?
Si Mara.
Ayaw nga, ninarempre yung kaibigan ko. Para lugs madaming tao. Ano kaya?
Atal silipin.
Oo.
Silipin po namin.
Ito pala yung mataas.
Oh.
Sana may baka dito.
Yan, ito po siya. Pit stop.
Parang
Parang
yan, at kami po ay narito na sa loob. Parang may vacant table naman doon, Lugs, sa kabila, sa dulo. Parang may nakita ako. Ay, sige, diyan na lang.
ay, tigil sila.
At ang cashier pala dito ay ang dati kong kasama sa tourism, Eileen. Hi!
Na-vlog mo na naman ako.
<laughs> Nagkita na naman tayo.
Hello po, welcome to Pit Stop.
Wow! Anong mga pagkain dito?
Marami, ma'am.
Marami. Eh.
Meron po kami mga
Huwag mo akong tawagin, ma'am. <laughs>
drinks po at bubble waffle.
Ah, yan. At nakakuha po ng table at saka upuan si Lugs. Ah, sakto. <laughs> Butit kahit puno ay tayo naka...
So, ano oo. Ito yung dalawa kanina ay nagtigisa tayo.
Oo.
Ano bunso. Yan. So, dito tayo.
Thank you po.
At tayo order na rin ng ating pagkain.
Para ka nasa Japan. <laughs> Gawa ng Mount Fuji. <laughs> So, dito na tayo sa counter o order dahil naririto yung ano nila. Ano ang bestseller? Yun ang Oo.
Bubble waffle po. Sa bestseller namin ng bubble waffle, ma'am, ay hotdog overload at bacon and egg and ham and egg.
Ano Bacon and egg.
Bacon and egg.
Ay, sige. Isang hotdog waffle. Tapos yung isa ay bacon and egg. Okay lang sa'yo, Lugs.
Oo, yan, oo.
Hotdog overload po at saka bacon and egg.
Oo.
Ah.
Oo. Sa noodles, parang may noodles din sila eh.
Bacon.
Tatry mo yung noodles.
Oo.
Ako'y parang makikitikim na lahat. Parang medyo busog ako.
Sige.
Meron po kami sa Korean corner po. Ang bestseller po namin ay carbonara, buldak.
Ah, bukod pa. Ah, oo. Yung pink honey.
Ayun, isang buldak. Ikaw, Lods?
Yun na daw na yun. Ah.
Oo.
Yun baga ay self-service.
Yes po. Tapos po ay kapag dito po ninyo kakainin, ay
Ah.
Ah.
may add lang po na 30 pesos sa service.
Ah.
Ayun, okey lang.
Sige.
Mm.
Sige po. At cravings din yun.
Mm.
<laughs> Dito ka nagpa-open ng ano, ay
Oh, drinks.
August 22.
Ah, bago lang, ah.
oo. Nadadaanan nga din namin nung
Ito po yung soft opening pala.
Eto, soft.
Talaga grand opening.
Ah, hindi pa talaga yun. Naririto yung pinsan ko.
Si Ate, ah, opo, si Madam Ivy, yung manager.
Si Ate Ivy.
Si manager.
Ah, manager pala.
Drinks, order ka na rin ng drinks nila.
Drinks, ma'am.
Ah, Tawagin ma'am.
<laughs>
Ay, sa bagay, customer ay.
Nasa work ba? Pag tayo-tayo lang ang
<laughs> Oo, drinks. Sa akin ay
Parang masarap pa yung may cheesecake.
Cream cheese, ma'am.
Ano?
Cream cheese.
Cream cheese.
Ang bestseller namin dyan ay taro.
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 Taro cream cheese.
Sige, yan sa akin.
Isa po.
Anong order mo nga rin ako, Lugs?
Single lang po or ano, buy one take one.
Sarap. Brown sugar. Ayun, brown sugar daw sa'yo.
Ayun, sige. Brown sugar.
Hindi pa natin na-try kaya tayo nagtatanong kung ano yung magandang recommendation nila.
Ayun. Ayan. So, naka-order na po kami ni Kadilag at mamaya po ay isi-serve na yung ating order.
Ma'am, repeat order lang po. Bali, isang hotdog overload, bubble waffle with bacon and egg. Tapos po ay isang samyang carbonara. Then, nag-add po tayo ng service fee na 30 pesos. Then, taro cream cheese na buy one take one. Pero yung isang flavor ay brown sugar.
Ayan, okay po.
Papalit ko na ma'am, bali 532.
At
Iyon, salamat po.
nakakatuwa talaga si Eileen. Magaling talaga ang kanyang customer service.
Oo.
<laughs> Ever since. <laughs> Ayan, si Lugs po ang magbabayad. Thank you, Lugs. <laughs> Marami po ditong, ano, parang dito sa Quezon na ito pala ang pit stop, han eh. Dito sa atin. Nararito din po yung kaibigan ko. <laughs> Tsaka si Tita. Ayan. Ah, hello po. Hello po, Pastor. <laughs>
Thank you.
Maganda yung vibes na ito, han eh. Leila June TV.
So, kami po ay naka-order na ni Kadilag at waiting na po. At kaya din po kami naglabas o nag-date po ni Kadilag kahit gabi na ay <laughs> ngayon po ay 16. So, amin pong mansari ni Kadilag. So, ang tawag po namin doon ay Lugs Day.
<laughs> Oo.
So, kaya kami...
Kumbaga, every 16 of the month ay nag-celebrate po kami kahit simple lang.
Oo.
Minsan ay coffee lang sa bahay, tapos ay ngayon ay sa labas.
Ayan. Ay ngayon po ay ito'y aming nakita. Ito pong pit stop. So, parang gusto naming itry. Tapos ang kagandahan niya, Kadilag, ay mga affordable, honey, yung kanilang mga food.
At saka yung mga pang city yung nabibili pagkain.
Yan, oo. So, aming itatry mga kadilag.
So,
At ito naman po yung malapit lang sa aming bayan. Parang mga 10 minutes lang. At ang maganda pati, tayo pinagbigyan ng panahon. Kanina maulan po. Ay dapat sana kahapon, sa kanong isang araw, ay lurok naman po ang ulan. Ay ngayon po ay tumila. So, talagang pinagbigyan ang Lugs Day.
<laughs> Oo, kumbaga timing din yan eh.
<laughs> Oh, timing na timing mga kadilag. So, yun po.
Ang vibes na ito ay parang, alam mo yung sa may Pasay, yung sa may airport, may coffee shop doon na kapag ka, kita mo yung view nung ano,
Ah, oo. Yung sa oo, oo nga.
Naalala mo? Nakikita ko din yun sa TikTok. Pas nadadaanan ko siya dati sa trabaho.
Mm.
<laughs> Maganda.
Nakakatuwa mga kadilag, para tayong bumalik sa city, ano eh.
Oo.
Pero nasa atin pa rin, nasa probinsya.
Kaya,
Yan. So piniprepare na po yung ating order mga kadilag at tatawagin na lang daw. Ano.
ayan, at sineserve na po. Ano nga pong tawag din?
Ano po tawag dito? Yan. Thank you po.
Cute.
Yun, cute siya.
<laughs>
Ano eh. Kuha tayo ng sauce. Ayun. Thank you.
Ayan na din po yung isang milk tea. Ito yung taro cream cheese.
Ano yan? Wow!
Wow!
Ang bongga siya, eh.
<laughs> Meron pa yung sa iyo pa.
May
Oo. Akala ko may cheesecake nung una, cream cheese pala. <laughs> So, hindi po coffee ang aming in-order pala at milk tea. <laughs> Sabi na may coffee.
Parang ito nga daw ang best selling nila.
Ah.
So, tatry natin yung mga best selling nila. Ito yung ano, buldak.
Oo, yun yung cravings ni Lugs.
Buldak. Oo.
Ako makiki, ano na lang. Okay na ako dito. Feeling ko ako mabubusog na sa isang ganun. Tsaka dito. <laughs>
Mabango pa yun.
Oo. Ayan, yun na din po yung kay Lugs.
Ito ay sugar, brown sugar.
Brown sugar. <laughs>
Wow. So, talagang pag Lugs Day, we call it every na Lugs Day. Yeah.
Kumpleto na po yung order namin. Tapos ay naririto na rin po yung ramen na cravings ni Lugs. <laughs> Sabi ko kay Lugs, yan, ginusto mo yan, ikaw magluto. <laughs> Charot.
Lulutuin natin mga kadilag. Ilalagay muna natin ang
Ayun. Ay, ito daw yung hot water.
ay, thank you.
Thank you. Oops.
Oh, dahan-dahan lang. Ako na, ako na. Yun, ikaw.
Sige, tutulungan na kita.
I-on ko na ito.
Oo, ano mo na. Para habang ano yun.
Hindi kaya malakas. Try na natin.
Ayan, at akin na pong tutulungan si Lugs. Lalagyan na natin itong mga add-ons.
Add-ons.
Tapos ay ito yung mga seasoning.
Tulungan ko na sila. So, pwede ditong magluto. Saka kung ano yung bet mo, pwede mo itry.
Anong flavor ito, Kadilag?
Hindi ko na.
Ito ay cheese ramen. Hindi kaya malakas.
Ayan, yung sakto lang. Okay na ito. Gusto mo nang kain. Ito yung cheese. Grabe. <laughs> So tayo po ngayon ay nasa Jeju siya.
At parang malapit nang maluto. <laughs>
Oh, oh, off mo na.
Yan. Up, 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 up.
Manda na padami yung tubig eh. Off mo na, off mo na.
Yun. Oh, sarap. Luto na yan mga kadilag. Yan, luto na po mga kadilag at tayo po ay kakain na. Yan, kakain na po muna kami mga kadilag.
Thank you, Lord.
Welcome.
Ito po yung kanilang waffle. Masarap nga. Try po natin yung sweet sauce.
Sabaw.
Sarap. Mas masarap kapag may sweet sauce. Honey.
Oo.
Kain po.
Sarap. Kain po tayo.
Yan yung challenge. Lagyan natin itong sa akin. Ang sweet sauce.
Bubble waffle bacon and egg, bubble waffle with ham and egg, taro cream cheese buy one take one, at saka caramel latte po.
Cute mo din, parang ang bata.
Sarap.
Tikman natin itong ano ni Lugs. In order na ramen. Masarap. Hati tayo.
Okay.
Chinopstick na po niya yun. Masarap din Lugs itong mga ad.
Sarap ano? Sige, sige mo na.
Update po at kami po ay tapos ng kumain ni Lugs.
Busog.
<laughs> Busog. Thank you, Lugs.
Welcome. Happy Lugs Day. So, 16 is official Lugs Day.
<laughs> Nagbili din po si Lugs ng tubig.
<laughs> So, salamat. Nakakatuwa eh, no, katulad na ito. Kahit busy sa maghapon, sa trabaho, hindi natin nakakalimutan na mag-bonding at mag-date. Lalo na ganito. So, thank you, Kadilag.
Tama. Thank you din, Lugs.
Salamat.
Ayan, at busog mga kadilag. Thank you, Lugs.
Busog, mga kadilag.
<laughs> Thank you ulit.
Welcome.
At kami po pabalik na din sa bahay.
Let's go. Salamat po. Thank you po.
Thank you po. Nandito na po kami sa bahay mga kadilag at nahatid na po ako ni Kagwapo lang. Thank you, Lugs.
Welcome, Kadilag.
Sa masaya nating Lugs Day.
Yan.
So, may mga nagtatanong nga din pala kung anong ibig sabihin ng Lugs.
Oo nga.
<laughs>
Nung tayo pumunta ng Tagaytay, nagtanong din si Ma'am Joy.
Oo.
Tapos ay may mga
May mga iba tayong comments na nabasa. Mga subscribers, bakit daw Lugsan eh? Ang Lugs mga kadilag ay endearment namin dalawa ni Kagwapo lang. Gawa ng noon, nag-iisip, nung bago pa lang kami magkakilala, nag-iisip nga kami kung ano yung magiging endearment namin. Ayaw naman namin ng halimbawa yung parang yung <laughs>
Oo, loves. <laughs> Ling, sa ling, ano po na.
Oh, yun. Ano pa? Baby. Yo.
Yo, behave.
Yo. Parang nakaka-cringe pagka naririnig. Ano, parang kinikilabutan ako na oh, ayaw namin ng yung parang masyadong sweet.
<laughs> Oo, hindi tayo nag-isip ng
Gusto namin na yung parang nakakatawa na kumbaga para sa amin ay meaningful at unique.
mm, mm, yan.
Kumbaga kami lang sa siguro tayo lang dalawa dito sa Philippines ang may tawagan ganyan.
Oh, looks, looks key, yeah, looks. So <clears throat> yung looks ay short for?
Love.
Ha?
Baka nga may
Mga, ano yun po?
ma-misinterpretan eh.
Oo, yun ay short for, parang yun ay biruan, nakakatawa.
Oo.
So, tabi naman po ay yun ay short for. <laughs> Yan.
Ay basta, ayokong i-direct yung word. Pero yun ay parang mabantot na salita.
Mm. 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 So, yun.
Ay ginawa namin, pinalitan na lang namin yung isang letter. Ginawa namin S.
Ah.
Para baga sa amin ay magandang tawagan.
Mm. So, ibiruan po namin na di yun. Kasi ginawa namin, pinasosyal namin na di looks, yan, looks. Yan, para
Hindi, pina-unique.
unique. So, yun mga kadilag.
Yan.
Kasi yun, parang tawag na namin
Tsaka ano parang katunog din siya ng kalogs. Parang yan, kalog, oo, yun, with S lang.
yan, kalogs, bulogs.
Ayan.
<laughs>
Kaya yun din po ang tawagan namin. Para kung kapag naririnig namin yung salita ngayon, parang sumasaya kami.
Yan.
Yun.
Kaya ayun, tapos ay pag kami ay nagse-celebrate po, ay yung araw na yun, tinawag na rin namin na Lugs Day.
Looks Day. <laughs>
So, happy Lugs Day. Mga dati happy Mansari o happy anniversary, happy Lugs Day.
Oo. Yan ako ay may tanong dahil Lugs Day ay ilang buwan na ang Lugs Day.
Mm. <laughs> Basta tayo ay kulang na lang ng isang buwan para sa 10 taon.
<laughs>
<laughs> Para sa 10 years. So yun, isang buwan na lang mga kadilag.
Parang 120? Tama ba ga?
Basta yun, 1 minus 1 month.
Hindi, 119. Kung minus 1 month ay. O, 10 times 12.
Yun, 120. 190, no? Ano?
Ano, Google?
Tama ba?
Charot.
<laughs> Times 10.
Times.
Tama, 119. 119 months. Gawa ng
Eh, i-google mo yung 100.
hindi yung 10 years.
Hindi. Hindi pa siya valid na 10 years.
Oh, minus na ngayon.
How many months?
No, 119 nga.
120 o 119.
119, tama. Matalino ka rin pala, Lucas.
Hindi.
Ano ba?
Ah, sorry, sorry. Yun po yung bonding lang namin.
Ano ba?
So tayo ay 119 months na na nagse-celebrate together. So next month ay 10 years na po mga kadilag kaming magkakilala at nag-iibigan ni Cadillac.
Oh no!
Yeah.
<laughs>
<laughs> So muli, happy Lugs Day, Cadillac.
Thank you. At si Lugs po ay pauwi na din dahil bukas ay may coastal clean up sila.
Ako po maaga bukas. Before 5:30, dapat po ay nasa coastal area na.
Maigi naman at malilinis na yung tabi dagat.
<laughs>
<laughs> At yun mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!